Hello mga idol, nandito na naman tayo sa ating munting kusina at tayo magluluto ng ginataang puso ng saging. Lagyan natin ng bagoong. So samahan niyo ako mga idol. Tara! Mga idol, luluto tayo ng puso ng saging na may gata. Tapos lalagyan lang natin ng bagoong alamang. Simple lang, walang karne. Gulay lang yan mga idol. Lagyan natin yan ng luyang dilaw. Ayan o. Luyang dilaw, gigisa nyo lang. Tapos yan. Lagyan ng konting tubig, tapos mamaya yung gata sa huli. Kasi yung gata natin, yung instant gata lang gagamitin natin. So lagyan natin siya ng sili mga idol. Oh. Mamaya natin haluin. Lagyan natin ng bagoong alamang. Ayan. Lagyan na natin para mamaya pag tinimplahan ulit natin ng kung kulang man sa alat. Yan. Yan. So hahaluin natin yan mga idol. So haluin natin para mag-mix yung bagoong sa ano. Mag-mix yung bagoong sa ating puso ng saging. Tapos lalagyan natin ng paminta. Kaya maglagay tayo ng pamintang durog. Yan. Siyempre hahaluin natin mga idol. Lagyan na natin ng gata. Ayan o. Ang ating instant gata ay atin ilalagay. Tapos, siyempre hahaluin natin yan. At hintayin natin matuyo at maiga dahil mas masarap yung medyo malapot-lapot naman ang ating gata. So, takpan muna uli natin. Dahil kulang sa alat, pwede kayo magdagdag ng patis. Yung fish sauce. Kahit mga dalawang kutsara lang. Tapos, maglalagay pa tayo ng seasoning. So, maglagay tayo ng patis. At maglalagay tayo ng seasoning. Ayan. Pantahin nyo lang. <clears throat> Tapos tikman. Maglagay kayo ng mga dalawang kutsarang suka mga idol. Masarap yan kung may konti suka. Ayan.
So, hintayin natin kumulo. Huwag niyo muna hahaluin. Kalalagay lang ng suka. Takpan. Maglagay kayo ng <clears throat> at least isang kutsarang suka. Ay, asukal, sorry. Asukal. Ngayon, para manamis-namis ng konti yung ating sabaw. Lagyan nyo ng konting asukal. Yan. Mga isang kutsara lang. Para pambalanse ng lasa. Yan, maluluto ng ating ano, tutuyo-tuyo na lang natin ng konti para medyo masyadong masabaw. So ayan, luto ng ating ginataang puso ng saging na may bagoong, binagoongan. Yan. Mga idol, luto na yan. Kain na na ah. Thank you for watching. So hanggang dito na lang mga idol at tapos na ang ating pagluluto at sana paki-subscribe, paki-like and comment and share na din. Maraming maraming salamat po. God bless you all. Bye-bye. See you next vlog.